Sa mundo ng showbiz, sanay na tayo sa mga love team, kilig moments, at mga kwentong parang teleserye. Pero minsan, may mga totoong buhay na kwento na mas nakakakilig pa kaysa fiction. Gaya na lang ng pagkikita ni Eman Bacosa Pacquiao at Jillian Ward. Ito ang kwento ng isang celebrity crush na naging totoong encounter at ngayon, pinag-uusapan ng buong social media. Lahat nagsimula nang umamin si Eman Bacosa Pacquiao, anak ni Manny Pacquiao, sa Fast Talk with Boy Abunda. Diretsahan niyang sinabi na crush niya si Jillian Ward. Walang paligoy-ligoy, walang arte. At syempre, agad yang kumalat. Fans started teasing, social media started reacting, at syempre, humabot yung balita kay Jillian. At ang nakakatuwa, hindi siya na awkward, hindi rin siya nagpa-mysterious. Sa halip, sa unang hirit, sinabi niya na gusto rin niyang magkita sila. Hindi lang online, hindi lang through I G story mentions, kundi in person. At doon nagsimula ang hype. Fast forward to the black carpet premiere ng K M J S, Gabi ng Lagim, the movie. Parehong invited, parehong nasa event, parehong may fans na nakaabang. At nang mag-cruise ang landas nila, ayun na, at the moment na hinihintay ng lahat. Nagkamayan sila, nagkausap, at hindi lang yon. May pa-hug at heart gesture pa. At syempre, maraming kamera ang nakatutok, kaya ang mga kilig ng ngiti, nakuha lahat. People around them said parehong kinilig pero composed. Celebrity etiquette, kumbaga, pero obvious, may tension. The good kind, yung wholesome, yung nakakakilig. Hindi natapos doon ang lahat. Bago pa sila magkita in person, nag-follow na si Eman kay Jillian at nagkaroon na sila ng konting I G interactions. Fan level pa lang, pero alam mo yung tipong may spark? At ngayong nagkita na sila, maraming netizens ang nagsasabing, "Uy, may potential. Kaya pala naging artista si Eman, may pa-crush pala. At baka next love team sa G M A" Sa totoo lang, hindi malabo. Bakit? Pareho silang nasa Sparkle G M A Artist Center. Pareho ring malakas ang social media presence. At syempre, maganda ang chemistry. Ang internet, syempre sabog sa kilig. Trending agad ang mga clip at pictures nila. Marami ang nag-post. Bagay sila. Sana ma-develop. At kung hindi man, cute pa rin yung moment. Pero meron ding ilang fans na medyo protective kay Jillian, the usual. Baka naman promo lang. Baka fan service. Pero kung titingnan mo, da natural yung reaction nila pareho. Hindi pilit, hindi scripted, at hindi rin mukhang pang publicity stunt. Ito yung tipong simple lang. Crush ng isang baguhang artista na tupad. This moment is actually big para kay Eman, hindi lang dahil crush niya si Jillian, kundi dahil unti-unti nang lumalabas yung future niya sa showbiz. Recently, pumirma siya sa Sparkle G M A Artist Center at ngayon ay nagsisimula ng mag-training, mag-acting workshops, at syempre, Nagiging visible sa public events. Kung iisipin mo, anak siya ng isang global sports legend. Pero pinipili niya ang sariling path niya. Hindi boxing, hindi politics, kundi entertainment. And this Jillian Ward moment, let's be honest, nakakadagdag siya sa visibility ni Eman. Pero hindi siya nagmumukhang paraan para sumikat, mukhang genuine. Si Jillian naman, veteran na sa showbiz. Kahit young star pa, sanay na siya sa ganyang interactions. Pero iba yung aura niya kay Eman. What friendly, warm, at very welcoming. Hindi awkward, hindi suplada, pero hindi rin flirty. Yung tamang respectful at professional lang, na may halong konting kilig dahil alam niyang may crush sa kanya yung tao. At ang pinakaimportante, hindi niya ginawa itong weird para kay Eman. Yun ang dahilan kung bakit ang daming fans ang natuwa sa kanya. Ngayon ang tanong, may chance ba silang maging love team? Possible. Pero syempre depende yan sa management, projects, schedule, at kung willing silang pareho. Pero kung hindi man maging love team, this is still a great start for a new celebrity friendship. At alam naman natin, sa showbiz, maraming nagsisimula sa ganyan. Is it the start of a love team, a future project, o simpleng wholesome encounter lang? Time will tell, pero isa lang ang sure, the internet is watching. In a world full of scripted kilig moments, nakakatuwa na may mga totoong encounters na natural, simple, at genuine. And whether fan ka ni Eman, ni Jillian, or both. Walang duda, isa ito sa mga pinakamasarap panooring wholesome moments ngayong taon. So sa huli, congrats kay Eman, natupad ang wish, at kay Jillian, salamat sa pagiging warm at classy. At sa fans, enjoy lang natin ang kilig habang andyan pa. Kung nagustuhan mo ang ganitong commentary, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel. Marami pa tayong pag-uusapang showbiz stories, trending updates, at mga kwentong nakakakilig, nakakatawa, at minsan, nakakagulat. Maraming salamat at kita-kits sa susunod na video!